Hello beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome to Angelou Singko Vlogs. So for today's video mga guys, let's continue sa ating pag-garden ito mga guys, sa ating palayan, no, na ginawang garden last time. So ito na siya mga guys, ito na yung mukha niya. So malapit na talaga tayo makakain ng pechay, no, na very fresh from the farm.
Samahan niyo ako mga guys, i-check
Check natin ang buong area na ito mga guys kung okay pa ba yung ating mga tanim dito maliban sa pechay. So what are you waiting for? Sit back and relax and of course enjoy listening to Angelou Singko Vlogs.
At huwag kalimutan
Kalimutan of course kung bago ka pa lang sa channel ni Angelou Singko Vlogs, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Thank you so much! So mayong adlaw sa tanan mga guys, kag ari na kita diri subong sa aton nga garden. Kag ang aton nga pechay malapit na siya harveston. Naka naman yan. Gamay na gid lang mga guys nga push, pwede na kita makagulay sang aton nga pechay. So siguro mga one week na lang pwede na ini siya mga guys.
sa subong nga
Tion mga guys, <laughs> grabe gid ang mga words. Sa subong nga time, yes, so nagabunyag ang aton nga duha ka ano ho ka mga tisuyon, no. So amo na sila sila subong ang nakaano dira, ang nakatuka nga magpamunyag. So amo ni mga guys ang itsura na sang aton nga pechay at this moment. Yes, so may ara na siya sang medyo dalagko na kag ang iba nagaano man, nagasunod man. Kahit papano mga guys, nagdalagko man sila mga guys. Kay may ara na gid siya nga baw, ah, oh, di ba? Nauna gid siya ya, oh, dako gwapa-gwapa nga pwede na gid siya ya malakot sa aton nga mga tinola.
Amo na galing mga guys, kay hindi gid siya
Malikawan, may ara gid siya sang ulod nga nagkadto diri sa ila mga guys. So kaluoy lang ang mga naanuhan, mga naapektuhan sa mga ulod. So hindi man na siya sang ano no, malikawan nga hindi gid siya pag-ulodon, may ara gid iya mga guys sa ila.
Oh, di ba mga guys, nakita na gid yung ang resulta sang aton nga pag-obra sang aton garden diri mga guys, kay malapit na gid lang kita sa finish line. So amo na mga guys, ang duha naton ka chikiting, oh, nag-enjoy man sila diri sa aton katamnan, ginampang na sila nga duha habang ki <laughs> hindi niyo pa perde ang akon naknak, no? Masyado gyud si baby boss. So amo diri mga guys, ah, sa pihak. So ginaano na siya, natapos na siya sang pamunyag kay amo ginayang ginauna ang aton nga mga petchay diri. Amo na palangga ang mga petchay, baw na ko na lang kay kaluluoy gid sila yung mga guys. Kaluluoy sila mga guys kung hindi siya makainom sang tubig mga guys isa ka adlaw kay wala na gid siya diri nagaulan sa amon, sobra na gid siya kainit. So tigang na gid siya ang mga duta, masyado katigang. Amo man ini siya ang isa diri oh sa naanuhan sa nga ulod, no, kanugon. Pero madamo pa man ini mga guys, ay hindi mayad lang, pasalamat lang kami kay hindi siya sang tanan-tanan ginulod. So may ara lang gid siya sang magamay lang. Okay man siya kahit papaano. So amo ni siya mga guys, ang ginano nila, ginaobra nila, ginalambunan nila mga guys. So kaya ang iba nagakalatumba siya, abi mag ano ho, maka ano sang tubig, pag ginbunyagan siya nagakatumba ang iba kay manabaw lang siya sa puno mo. So amo na siya nga ginalambunan na siya mga guys para kahit papaano hindi siya sang madali-dali tumba. Lalo na pag nagdagko sila mga guys.
Kag diri sa pihak mga guys ang aton nga kabod, ang aton nga sitaw. So nagligad mga guys, duha pa lang siya kadahon, no. So subong katatlo, apat na siya. Kadasig lang man gali siya mga guys magbuhi. Kag amo ni siya mga guys ang ila kamangan pag naghaba-haba na sila. Nako naman yun. Manami na na sila mga guys pag nagtambok, pag nagdabong na sila mga guys, so nagda maghaba na siya. Kag ang amon diri tanom nga sili mga guys, nagtubo na man siya, nagligad, may, may ara pa na siya sang tabon. Kay kung hindi siya pagtabunan mga guys, kaluluoy gid sila sa init. So amo na nga may harang man siya sa sunlight ba. So amo na siya mga guys ang gingamit ang upas sang saging. Natawag sa inyo ng upas ng saging man. <laughs> Basta sa amon amo na na. Shout out gali sa aton mga friends, mga utod naton nga Ilonggo kag Bisaya dira na. So thank you so much again sa inyo pagsubaybay kay Angelou Singko Vlogs, and of course thank you so much for watching and support always, diba? Spread the love lang always mga guys.
Wait lang, amo ni siya gali mga guys, ang amon diri bag-o nga tanom ang upo. So bag-o lang gid siya, yanda lang gid siya gintanom, upo na siya mga guys, dira sa tunga gid siya ginbutang para mag uh, lapad siya mga guys, malapad man ang area ba. So butangan pa ina siya dira sang balay-balay man kay para may kamangan man siya in the future. Kag ang aton pipino nagalagas man siya mga guys, hindi man siya magpaperde sa aton nga mga pechay. Ah, di ba? Madamo na siya sang dahon, oh, kag madali na gid lang siya mga guys magkupo sa ilang nga balay ho. Nako naman, kanami lang no. So maski nga mainit mga guys ang panahon, maski pa paano thankful man sila kay ginaanohan sila, ginapainom sila sa tubig aga kag hapon gid siya mga guys.
Muna dapat ang himuon ta mga guys, lalo na sa subong nga panahon, mainit masyado ang panahon naton. So very ano siya, mahaba ang summer na subong nga time. Kag amo na dapat ang aton mga alaga nga mga pananom, aton sila nga alagaan sa insakto kay kung hindi, syempre mapatay man ina sila. Kay kita man lang may ano sina, ang may uh, kakayanan nga makakahatag sa ila sang tubig adlaw-adlaw kag para man sa aton, di ba? Kag manami man tulukon ang aton nga palibot kung damo sang pananom. Maski ang aton alugbati mga guys, nagtubo-tubo man sila. <laughs> Wala man yan napatay kag kaluyan man yan, nabuhi man yung aton mga alugbati diri mga guys. Pero ang margoso, ang ampalaya diri mga guys, isa lang gid siya kabilog ang nabuhi mo. Ka-miracle gaya sang liso sini kay isa lang gid siya ya out of how many ini sila kabilog. Isa lang gid siya ang nakaano, nagpisik. I mean, isa lang gid siya kabilog ang nagtubo. Kag masyado siya kadugay mga guys bago siya dira nagulhot ba, hay.
Advantage gid sa aton mga guys kung may ara kita kaugalingon nga tanom kag hindi gid kita ya magutuman mga guys. Kinahanglan ta lang gid sipag kag tiyaga, di ba? Para sa amo ni mga guys, maski sa amo lang ni nga way, makaipon kita kag makasave kita mga guys instead of buying this one sa market, di ba? May ari na kita ya sang own nga aton kag pwede pa naton ma-share sa iba.
Sa subong nga panahon mga guys, bawal na gid siya ang tamad kay kung tamad kita mga guys, nako wala gid sa may mabulig sa aton kundi kita lang gid siya, kita mismo makabulig sa kaugalingon naton mga guys. That's why mga guys, sa subong nga time bawal gid siya ang tamad kay kung hindi gutomon gid siya kita, di ba la? Lalo na kung wala man kita sa stable nga income. Oh, so maski sa amo lang niya, o may makaon kita ya. Kag isa pa mga guys, sa subong nga time, di ba mahal ni gid ang mga balaklon. So kailangan na may remedy kita mga guys nga pwede naton himuon para nga makasurvive kita, di ba la? Tawa si Iloy kag ang akong stepfather, oh, may pakapi-kapi lang ya pero natawa ang pihak nga kamot nagakuti man sang lain. Ah, double purpose gid mga guys. Maski amo na na iya mga guys, so malibang man siya sila nga duha. So that's all for today mga guys, and of course comment down below kung taga saan kayo mga guys para malaman natin kung saan na umabot ang ating garden. Ako naman yan, thank you so much gid mga guys sa inyo pag-upod kay Angelou Singko Vlogs. And of course kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa mga masunod na pang upload. Take care always mga guys, and see you next time. God bless us all. Bye bye. See you around.
If I should die before I wake, it's 'cause you took my breath away. Losing you is like living in a world with no end.